Hi! Good evening. Ayan. Ala, papasok ka sa ibang bahay? Makulit ka talaga, no? Ala. Ah, may multo, oh, na batang maliit.
Ba.
Wa. <laughs> Wa. Wa. Ayan siya. Wow! Behave lang, behave lang. Wow! Oh. Oh, sit ka rin, sit. Oh, sige, sit ka.
Maingay tulog si
Si ano.
10 years lang, magiging 40 na. Magiging senior citizen na tayo. At alam niyo po, kapag sobrang busy natin, minsan, ang bilis na lang ng panahon.
Oh, traffic.
Minsan nga, yung mga inaanak mo na dati kinakaya mo,
Pila-pila.
At namamalayan mo kung sila yung napapansin natin, kasi syempre tumatanda na.
Oh, may mga nagtitinda, ano. Dami, no, ngayon.
At kahit sa Bible, sabi nga sa Hebrews 9 verse 27,
Abutin tayo dito ng ano, siyam-siyam pagka ano na. Dahan-dahan, ligtas undas. <laughs> Ayan. Ngayon lang na ano, undas na walang ulan. Kaya matraffic na, madaming tao naglalakad. Hanggang gabi na yan.
Hindi tayo nadala ng banig.
Nakakita ka ng banig, no? Kaya na, ano, wala, lakad-lakad na lang tayo.
Huwag mo tayo ilakad. Kasi
Oo, maano, dyan lang sa ano. Traffic.
Si George hindi maglakad.
Ewan ko lang.
Karga lang yun.
Traffic.
Hi! Good evening! Ayan, dito kami sa Gethsemane. Dumalaw sa aking panganay na anak. Sa dami ng tao guys, November 1, ayan sila, ayan. Nakukuhaan ko talaga sila. Ang dami, ang dami. Buong buo. Hanggang doon sa dulo. Ayan, paikot. Ayan siya, ang dami. As in, phase 1 pa lang yan guys. Phase 1. Ayan, ayan, ang dami. Sobra. <laughs> Ang dami. Ano yan, buong magdamag na yan sila mamaya. Ano, hanggang umaga yung iba dito. Ganyan dito sa ano, Gethsemane. Tapos mamaya magpa-firework pa sila. Mayroon pa yan firework dito, kaya masaya. Tapos ano, mayroon din mga boat na nagtitinda dito. Kaya masaya dito guys. Kaya abangan natin mamaya kasi ano, marami. Kaya lang hindi kami magtatagal kasi may kasama kaming baby. Babies pa, kaya hindi kami pwedeng magtagal guys. Ayan, ayan. Stay tuned lang. Panoorin natin yung fireworks bago tayo umuwi. Diyan muna kayo. Ayan na, tingnan nyo naman. Ano, talagang crowded na crowded ngayong araw na to dahil ano, November 1. Talagang halos dumalaw sila. Mataas dito sa ano lugar na kinakatayuan ko ngayon, pero ayan, nakukuhaan ko lahat sila. Hanggang doon sa malayo guys, hanggang doon. Ano, phase 1 pa lang to guys, tapos doon banda yung phase 2 sa ano, kabila nung statue na malaki na yan, doon yan. Hanggang doon, doon. Doon yan, doon hanggang taas guys, lampas ng mga ano, puno na yan. Ayan, hanggang doon. Hanggang doon guys. As in. Ayan, dito sa phase 1. Ayan sila, ayan dito. Ayan sila.
Ayan. Dadami pa yan mamaya kasi maaga pa. Pero yung iba kaninang umaga pa guys. Ayan, ganyan. Dami ng tao. Dito hanggang pababa. Ayan, punong-puno ng sasakyan. Ayan. Dito ang park. Grabing tao. Ngayon lang ko to naranasan kasi first time ko guys. Kasi nung dumating ako dito sa Pilipinas, pandemic. Kaya bawal ang magpunta dito. May time lang at saka napaka-strict nila. Ayan, dito na yan sa amin. Ayan. Ayan, kanya-kanyang pwesto. Ayan, mga tent-tent nila. Dito lang din yan sa amin. Ayan. O, nasaan na yun sila? Ano? Nakabili na kayo? Kung kailan magtatagal tayo, wala tayong upuan. <laughs> Wala, hindi na namin naisip. Wala kasi si Akiko eh. Kaya hindi <laughs> naisip. Wala din si Alisa kanina. Ayan, no. Ang sarap kain-kain niya. Ano, nakabili kayo? Ng ano? Ah, wala. Okay naman na yan. May kanin tsaka ulam. Yun ang importante. Ayan, no, ang daming tao. Mamaya, mag-ikot-ikot pag... Anong oras yung fireworks nila? Mamaya pang alas 12? Ganon? Ayan guys, ang daming tao talaga. Lalo na dito sa baba, banda. Ang dami-dami. Ah, may trick or treat din sila. Ayan.
Tingnan nyo naman guys, ayan, hanggang doon sa taas, hanggang dito. Ano, ang daming ano, mga sasakyan. Punong-puno talaga. Ayan. Hanggang mamayang gabi. Dito napakarami talagang ano, mga sasakyan na papasok hanggang doon sa taas paikot. Ayan na siya guys. Ayan, dyan sa taas mga ano, bahay-bahay na yan. Ayan siya. Ganyan kaganda dito guys pagka ano, All Saints Day. Ayan. Naku po, maambon po. Maambon. Ayan na, may kunting ambon-ambon na. Kaya ano, sa dami ba naman ng tao na yan. Ang dami talaga. Ayan, sobrang traffic ko. Ano, naka isang oras na kami dito sa ano, taas ng ano, sementeryo. Di pa rin kami makalabas. Grabe, hanggang doon sa dulo. Ayun.
Nagkakabulbul kasi doon sa
Wala, ate, ano ba yan?
Lumipad sa mukha.
Eh, ano eh, wala.